Isang kwento ng pananampalataya, pagpapasakop, at ang makapangyarihang lakas ng Diyos ang matutunghayan natin ngayon. Ang kwento ni Gideon ay nagpapakita kung paano ang isang maliit na grupo ng tao, sa tulong ng Diyos, ay nakatalo sa isang napakalaking hukbo. Hindi sa pamamagitan ng lakas at sandata, kundi sa pananampalataya at pagtitiwala kay Diyos. Ito'y isang kwento ng tagumpay na tanging ang Diyos lamang ang makapagbibigay. Nasa panahon ng mga hukom ang kwento ni Gideon, isang yugto sa kasaysayan ng Israel kung saan ang bansa ay namumuhay sa ilalim ng pag-uusig ng mga banyaga. Ang mga Israelita na pinili ng Diyos upang maging kanyang bayan ay madalas na magkasala at mapapahamak, kaya't pinapayagan ng Diyos na sila ay mabilanggo at supilin ng kanilang mga kaaway. Sa panahong ito, ang Midianites, isang malupit na tribo, ay patuloy na nagsasalakay at nagpapahirap sa mga Israelita, kaya't sila'y napilitang magsumamo kay Diyos para sa tulong. Matagal nang pinahihirapan ng mga Midianites ang mga Israelita. Bawat taon, sa panahon ng anihan, darating ang mga Midianites kasama ang kanilang mga alyado at wawasakin ang lahat ng kanilang mga pananim at mga hayop. Ang mga Israelita ay tila walang magawa kaya't sila ay namumuhay sa matinding gutom at kakulangan. Sinasadya ng mga Midianites na gawing mahirap ang buhay ng mga Israelita upang sila'y mawala ng lakas at pag-asa. Bawat taon ang kanilang mga kabuhayan ay nasisira at ito'y nagdulot ng matinding paghihirap. Dahil sa matinding pasakit, ang mga Israelita ay nagtakda ng kanilang mga mata sa Diyos at nagsumamo para sa tulong. Pagkatapos ng 7 taon ng pagkaapi, nagdasal sila ng taimtim at humingi ng awa. Ang kanilang mga sigaw at daing ay umabot sa langit at nagsimula silang magtiwala muli sa Diyos, umaasa na siya ay makaririnig sa kanilang mga panalangin at magbibigay ng kaligtasan mula sa kanilang mga kaaway. Sa kabila ng kanilang paghihirap, hindi inaasahan ng mga Israelita na ang Diyos ay may itinalagang lider na magpapalaya sa kanila. Isang simpleng magsasaka mula sa tribo ng Manase, si Gideon, ang tinawag ng Diyos upang magsimula ng isang hindi kapani-paniwalang misyon. Habang si Gideon ay nagtatrabaho sa kanyang mga pananim, isang anghel ng Diyos ang lumapit sa kanya at nagsabi, "Ang Diyos ay sumasa iyo, ikaw na matapang na mandirigma." Isang simpleng tao na hindi iniisip na siya ay karapat-dapat ngunit tinawag ng Diyos upang magdala ng tagumpay sa Israel. Si Gideon, isang simpleng magsasaka na walang karanasan sa digmaan, ay naguguluhan at nagtataka. Bakit siya? Paano siya magiging leader ng Israel laban sa mga malupit na Midianites? Sa mga mata ni Gideon, tila hindi siya karapat-dapat at hindi siya magtatagumpay. Si Gideon ay puno ng alinlangan. Sa kabila ng magandang mensahe mula sa Diyos, tinanong niya ang anghel kung paano siya makakagawa ng isang dakilang bagay para sa Israel, lalo na't ang kanyang pamilya ay itinuturing na pinakamahina sa tribo ng Manase at siya mismo ay hindi kagalang-galang. Nagduda siya sa kanyang kakayahan at nagpasya na humingi ng mga palatandaan mula sa Diyos upang patunayan ang kanyang tawag. Siya ay humiling ng fleeces test, isang tanda kung saan inilagay niya ang isang balahibo sa lupa at humiling na ito'y maging basa habang ang paligid ay tuyo, at sa susunod na gabi ay gusto niyang magkabali, tuyo ang balahibo at basa ang paligid. Ito ay isang paraan upang tiyakin na ang tawag ng Diyos ay totoo. Sa kabila ng mga pagdududa at hiling na mga tanda, hindi iniwan ng Diyos si Gideon. Sa bawat palatandaan na hinihiling ni Gideon, tapat na tinupad ng Diyos ang kanyang mga kahilingan. Ipinakita ng Diyos ang kanyang matibay na pananampalataya kay Gideon at ipinangako na siya ay magiging kasama ni Gideon sa lahat ng laban na tatahakin nila. Hindi lamang tinulungan ng Diyos si Gideon sa kanyang mga pagdududa, kundi pati na rin ang pagpapalakas ng loob upang magtiwala siya sa plano ng Diyos anuman ang kanyang mga nararamdaman. Matapos matanggap ni Gideon ang sigurado at malinaw na tawag mula sa Diyos, nagsimula siyang magtipon ng mga lalaki upang makipaglaban laban sa mga Midianites. Tinawag ni Gideon ang buong Israel at humingi ng tulong upang buuin ang isang hukbo laban sa kanilang mga kaaway. Mahigit 32,000 mga kalalakihan ang tumugon sa kanyang panawagan, handang lumaban para sa kalayaan ng kanilang bayan. Sa unang tingin, ang bilang ng kanyang hukbo ay tila sapat upang lumaban sa mga Midianites, ngunit may plano ang Diyos na magpapakita ng kanyang kapangyarihan. Ngunit sa kabila ng malaking bilang ng hukbo, sinabi ng Diyos kay Gideon na ang kanyang mga kalalakihan ay masyadong marami. Upang ipakita na ang tagumpay ay hindi nanggaling sa kanilang lakas, inutusan ng Diyos si Gideon na ipadala pauwi ang mga takot o nag-aalinlangan. Kaya't si Gideon ay nagbigay ng isang simpleng mensahe sa kanyang hukbo. Ang sinumang natatakot ay maaaring umuwi. Dahil dito, mahigit 22,000 na mga tao ang umuwi, kaya't naiwan na lamang ang 10,000 kalalakihan. Kahit na parang kulang pa ito, pinapalakas ng Diyos si Gideon na magtiwala sa plano niya. Ngunit hindi pa tapos ang pagsubok. Sinabi ulit ng Diyos kay Gideon na ang bilang ng kanyang mga kalalakihan ay masyadong marami pa. Inutusan ng Diyos si Gideon na obserbahan kung paano uminom ang mga natirang 10,000 kalalakihan mula sa isang ilog. Ang mga kalalakihang lumuhod at ininom ang tubig gamit ang kanilang mga bibig na parang aso ay ipinadala pauwi. Ang mga natirang 300 kalalakihan na umiinom ng tubig mula sa kanilang mga kamay habang nakatayo at nagmamasid sa paligid, ay ang pinili ng Diyos upang makipaglaban. Sa simpleng hakbang na ito, ipinakita ng Diyos na ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa laki ng hukbo, kundi sa kanyang kapangyarihan. Sa kabila ng maliit na bilang ng mga kalalakihan, ang Diyos ay nagbigay kay Gideon ng isang hindi pangkaraniwang plano ng digmaan. Hindi tulad ng karaniwang taktika na umaasa sa mga armas o lakas ng hukbo, inutusan ng Diyos si Gideon na ang 300 kalalakihan ay magdadala lamang ng mga trumpeta, walang lamang mga palayok at mga sulo. Hindi sila magkakaroon ng mga espada o kalasag. Sa halip, ang kanilang misyon ay magpatunog ng mga trumpeta, basagin ang mga palayok upang maglabas ng liwanag mula sa mga sulo, at magbigay ng malalakas na sigaw ng tagumpay habang sabay-sabay nilang iikot ang kampo ng mga Midianites sa gabi. Isang diskarte na tiyak ay hindi inaasahan ng kaaway. Ang plano ng Diyos ay malinaw na hindi nakatuon sa lakas o kakayahan ng tao, kundi sa pagpapakita ng kanyang kapangyarihan at pagkontrol sa lahat ng bagay. Sa pamamagitan ng isang planong hindi pangkaraniwan, nais ng Diyos na ipakita na ang tagumpay ay hindi nagmumula sa bilang ng kalalakihan o mga armas, kundi mula sa Kanya. Ang mensahe ng plano ay simple. Ang Diyos ang magbibigay ng tagumpay at ang mga Israelita ay kailangang magtiwala at sumunod sa kanyang utos kahit na hindi nila nauunawaan ang buong plano. Sa ganitong paraan, magiging malinaw sa lahat na ang kanilang tagumpay ay hindi bunga ng kanilang sariling lakas, kundi ng kapangyarihan ng Diyos. Sa isang madilim na gabi, ang mga 300 kalalakihan ni Gideon ay kumuha ng kanilang mga posisyon, tahimik na pumalibot sa kampo ng mga Midianites. Habang ang mga kaaway ay natutulog at hindi inaasahan, nagsimula ang plano ng Diyos. Sa isang hudyat mula kay Gideon, sabay-sabay nilang pinaandaran ang kanilang mga trumpeta, binasag ang kanilang mga palayok at itinaas ang kanilang mga sulo. Ang biglaang ingay ng mga trumpeta at ang malakas na tunog ng mga palayok na bumangga ay nagbigay ng malalakas na ingay na pumuno sa buong kapaligiran. Habang ang mga sulo ay nagsimulang magningning sa dilim, nagmistulang isang malaking hukbo ang mga kalalakihan ni Gideon kahit nakakaunti lamang sila. Ang labanan ay nagsimula sa isang sorpresa at ang buong Midianite camp ay nahirapan makapag-react. Ang mga Midianites ay nagising sa malalakas na tunog at ang nakakatakot na tanawin ng mga sulo sa paligid ng kanilang kampo. Ang kanilang unang reaksyon ay ang magtakbuhan sa kalituhan, hindi alam kung saan sila pupunta. Sa gitna ng dilim at kaguluhan, inutusan sila ng Diyos na malito at magtulungan sa kanilang sariling pagkatalo. Sa isang hindi kapani-paniwalang paraan, ang mga Midianites ay nagsimula ng maglaban-laban sa isa't isa, at ang kanilang mga sariling kalalakihan ay nagsimulang magtulungan sa kaguluhan. Ang plano ng Diyos ay nagdulot ng matinding kalituhan at takot at nagresulta sa isang panloob na labanan na nagpatindi ng takot sa kanilang kampo. Dahil sa pagtutok ni Gideon at ng kanyang mga kalalakihan sa plano ng Diyos at pagsunod sa kanyang mga utos, ang mga Israelita ay nagtagumpay laban sa isang hukbo na maraming beses na mas malakas at mas marami. Hindi sila nagtagumpay dahil sa kanilang lakas o dahil sa kanilang mga sandata, kundi dahil sa kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Habang ang mga Midianites ay nagkakalituhan at nagkakagulo, hindi pa rin magawang magtanggol ang mga ito. Ang kagalakan at tagumpay ay dumating dahil sa patuloy na pagtiwala sa Diyos at si Gideon na nagduda sa simula ay nakaranas ng matinding himala at tagumpay sa gabi ng labanang ito. Ang kaunti ay natalo ang marami at ito'y isang patunay na kapag ang Diyos ang kumilos, wala nang imposible. Matapos ang kamanghamanghang tagumpay laban sa mga Midianites, ang buong Israel ay nagtipon at nagsimula silang magbigay galang kay Gideon bilang isang bayani. Sa kanilang pananaw, siya ay nararapat gawing hari dahil sa kanyang tapang at tagumpay. Subalit si Gideon ay nagbigay ng isang mahalagang aral ng pananampalataya at kababaang loob. Hindi siya nagpasakop sa kanilang alok na gawing hari, bagkus ay sinabi niya sa kanila, "Hindi ako ang maghahari sa inyo, ni ang aking mga anak. Tanging ang Diyos lamang ang magiging hari sa Israel." Ang pagtanggi ni Gideon sa posisyon ng kapangyarihan ay nagpatunay ng kanyang pagkilala sa katotohanan na ang Diyos lamang ang may kapangyarihan sa kanilang buhay at kaligtasan. Bagamat siya ay naparangalan at binigyan ng malaking papuri, si Gideon ay nanatiling mapagpakumbaba. Hindi siya naghangad ng personal na kapangyarihan o kayamanan. Sa halip, ang kanyang layunin ay ang magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos na siyang nagbigay ng tagumpay. Si Gideon ay isang halimbawa ng lider na hindi naghahanap ng pansariling interes kundi ng pagpapalaganap ng kalooban ng Diyos. Ipinakita ni Gideon sa Israel na ang tunay na tagumpay ay hindi sa paghahanap ng kapangyarihan, kundi sa pagiging tapat at sumusunod sa Diyos. Ang kanyang kababaang loob ay nagpamalas ng pagiging tunay na pinuno na may malalim na paggalang sa Diyos at sa kanyang plano para sa bayan ng Israel. Isa sa pinakamahalagang aral mula sa kwento ni Gideon ay ang kahalagahan ng pananampalataya sa patnubay ng Diyos. Hindi mahalaga ang laki ng hukbo o ang lakas ng tao, kundi ang pagkakaroon ng tiwala sa Diyos at sa kanyang plano. Pinakita ng Diyos kay Gideon na kahit ang isang simpleng magsasaka ay maaaring gamitin upang makamit ang tagumpay, basta't may pananampalataya at sumusunod sa kanyang mga utos. Sa kabila ng pagiging kaunti ng mga kalalakihan ni Gideon, ang kanilang tagumpay ay nakuha dahil sa kanilang walang pag-aalinlangan na pagsunod sa Diyos. Ang aral ay malinaw. Ang Diyos ay maaaring gamitin ang sinuman, kahit gaano pa sila kababa o tila walang kahalagahan, upang gumawa ng dakilang bagay, basta't sila ay may pananampalataya at handang sumunod sa kanyang mga plano. Isa pang mahalagang tema sa kwento ni Gideon ay ang kapangyarihan ng Diyos na nagpapakita kapag ang mga tao ay tila mahina o walang pag-asa. Ang tagumpay ay hindi nangyari dahil sa lakas ng mga kalalakihan ni Gideon, kundi dahil sa kapangyarihan ng Diyos na kumilos sa kabila ng lahat ng balakid at kahinaan. Ipinakita ng Diyos na siya ang tunay na pinagmumulan ng lakas at kahit ang pinakamaliit na hukbo ay maaaring magtagumpay laban sa isang mas malakas na kalaban basta't ang Diyos ang magbibigay ng lakas. Sa bawat pagsubok na kinaharap ng mga Israelita, ang Diyos ay nagsisilbing lakas at ang tunay na tagumpay ay hindi nagmumula sa ating sariling mga kakayahan, kundi sa kanyang hindi mabilang na kapangyarihan. Sa kwento ni Gideon, makikita natin ang mahalagang aral na ang tagumpay ay hindi nakasalalay sa lakas o bilang, kundi sa ating pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Minsan, ang mga hamon sa buhay ay maaaring magmukhang hindi kayang mapagtagumpayan. Ngunit tulad ni Gideon, kapag tayo ay nagtitiwala sa Diyos, makakaya nating malampasan ang lahat ng pagsubok. Ang kwento niya ay isang paalala na kahit sa pinakamadilim na oras, ang Diyos ay may plano at may kakayahang magdala ng tagumpay sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Tulad ni Gideon, tayo rin ay maaaring magtagumpay sa anumang hamon ng buhay sa pamamagitan ng pananampalataya, pagsunod at gabay ng Diyos. Kaya't magtiwala tayo sa kanyang plano at lakas, at tulad ng ginawa ni Gideon, patuloy tayong sumunod sa kanyang mga utos at makikita natin kung paano niya tayo bibigyan ng tagumpay. Huwag nating kalimutan, sa Diyos walang imposibleng bagay.